Shout out everybody! Shout out, shout out. At uulitin ko lang to, ibagsak ulit yung kinakasa nila. Yung tatlong kumasa, sobrang galing, wala akong masabi. As in talaga ang gagaling. Ayan, kaya binagsak ko to ulit at nang makita ng lahat kung bakit siya ang panalo. Kung siya ang nag-level up. Kayong tatlo ang gagaling ninyo as in. Kuhang-kuha, may nakakuha ng mata, may nakakuha ng bunganga, may nakakuha ng pagkabisado ng lyrics. Pero may isa sa inyo na nag-level up. So, congratulations! At kayong tatlo ay winner na talaga sa kasahan. Lunukerang walang katulad. Mga lunukera kung walang katulad to. Grabe ang gagaling. Kaya litong-lito ako, ang gagaling sobra. Ayan. Pero may isa sa inyo na nag-level up. Okay? May nakakuha ng mata as in ang galing. May nakakuha ng bunganga. May nakakuha ng pagkabisado. Kung paano niya ibuka ang kanyang bunganga. Pero may kulang siya eh. May kulang talaga siya. Kulang sa taray ng mata. Kulang ng laki ng mata. Diyos ko po, ang gagaling, grabe. Kaya ayan, congratulations sa mga kasahera kong legit talaga ito. Grabe ang gagaling. Winner na winner sila as in grabe. So, ganun pa man, pipili talaga ako ng isa pa. Ha, pipili ako ng isa sa inyo, isa sa inyo. Tatlo kayo, pipili talaga ako ng isang, yung alam mo yung umangat talaga siya. So, andyan na yung aurahan. Pagbuka ng bunganga, yung mata, yung actions, alam mo yun. So, talagang nag-level up siya. Tapos, di ba nagpapili ako doon sa comment section kung sino mag-PM sila sa page, ayun. Nagka-same kami, maraming nagsabi sa kanya na siya nga. So, yun na nga. So, thank you sa inyong tatlo ha. Pinaghirapan ninyong ganun. 3 minutes din to higit. Kaya, congratulations sa inyo and advance Merry Christmas. Thank you sa pagkasa, lumunok at lumamon ng salita. Maraming salamat. At kitang-kita ko ang pag-i-enjoy ninyo. The way kayo nagkabisa at kumasa dyan sa kabalaghang salita na nilulunok nating apat. So, congratulations at Merry Christmas. Salamat sa inyo talaga. Thank you, thank you for joining our Christmas event and advance Merry, Merry Christmas. Thank you so much. Congratulations, both of you guys. Thank you, thank you. Merry Chris Caballero.
Ameng at saka si Babe Sukaire. So, congratulations sa inyong tatlo. Thank you, thank you so much at sobrang nag enjoy kayo sa pagkasa. Thank you! So this is it. Si Ameng ay grabing makalunok ng salita. As in, lunok na lunok niya. Kabisadong kabisado ang lyrics na binubuka ng kanyang bunganga. Congratulations sa iyo, be. Ayan, thank you, thank you so much. Thank you at kitang-kita ko ang pag enjoy mo. At sabi mo nga na nang dahil sa akin ay na natuto ka na mag-TikTok. Thank you, thank you sa iyo, ha. Thank you, thank you at nai-enjoy nyo. Ayan, mag enjoy lang tayo, okay? At dito na tayo ngayon sa lucky one ni Nguso. Kuhang-kuha niya ang lucky eyes. O, diba? Ang galing. Ang lucky one ni Nguso na gustong-gustong ipa-hiding ng karamihan. Gustong i-hiding daw. Kaya goodbye <laughs> sa'yo. Iha-hiding na kita, okay? So thank you so much, Be. At iyong mata ay grabe. Talaga nga naman, oo, ang galing. Wala akong masabi talaga sa mata mo. At ito na nga, ang lucky winner ni Nguso. Sa kasahang walang katulad. Sa lunukan ng salita na walang katulad. Ayan si Babe Sukaire. Grabe, mukha, reaction ng kanyang face. Alam mo yung the way siya mag-ano na matatawa ka talaga na as in nag enjoy ako talaga as in. Siya ang sinasabi ko na nag-level up siya, guys. Oo, magaling kayong tatlo pero gusto ko talaga yung aurahan ni Babe. As in, gusto ko talagang aurahan niya, ha. Talagang grabe nga naman. Talagang pagbuka ng kanyang bunganga, ang pagsira-sira ng kanyang mukha. Talagang alam mo yun, lahat nandyan na talaga. Wala akong, naku, hindi ko kaya yan. Hindi ko to kaya ang ginagawa ni Babe talaga as in. Kaya siya yung nag-level up, guys. Ayan. So thank you sa inyong tatlo, ha. Grabe, hindi ko to kaya. Siraan ng aura. Hindi ko kaya talaga as in. Thank you, thank you.